Asus, mummified. Ayan po, mga ka-farmers, so mummified po ang ating biik. At bali ganito po ang kulay, brown po kapag mummified. So matagal po tayo naghintay, bali nasa 115 days po ngayon. Tapos ganito po ang nangyari. Kung baga po, mga ka-farmers, pera na sana, naging bato pa. Kaya pala medyo walang ganang kumain po itong ating inahin kasi may dinaramdam pala siya sa loob. So tinurukan ko po siya, mga ka-farmers, ng oxytocin. Bali 3 ml po ang ating ituturok dito kay Mama Pig. So ramdam ko naman kasi na may buhay po sa loob dahil may nakita po ko na gumagalaw po sa loob ng kanyang tiyan. So ito na, mga ka-farmers, pagkatapos po nating maturukan, ayan, may lumabas na naman po, puti. Dahil puti po kasi yung kanyang ama na naibenta ho namin. So ito po ang kanyang naging mga anak. So nakapag-iwan pa rin ho siya ng kanyang lahi bago ho namin siya naibenta. So kami naman ho dito, mga ka-farmers, ay wala ho kaming crib or yung kuna po at saka ilaw. So hindi po kami gumagamit niyan, mga ka-farmers. Yung ilaw po na 25 or 50 watts, so hindi po kami gumagamit ng ganyan. So bali, amin lamang pong binabalot ng sako itong kulungan po dito po sa may bandang hihigaan nila. Bali, sa loob lamang po ng 1 week. So after 1 week po, mga ka-farmers, ay kusa na po namin kukunin dahil hindi na po kailangan. So kaya na po nilang tiisin ang lamig, mga ka-farmers. So yung iba po, may kuna din sila. So kami, hindi po kami gumagamit ng kuna, mga ka-farmers, dahil gusto po namin na lagi pong nakadikit ang mga biik sa kanilang mama pig, mga ka-farmers, at hindi po sila magugutom kasi magkadikit ho sila lagi. So dumidede po sila kung kailan po nila gugustuhin po. Isa din po kasi yan sa dahilan na iniiwasan po namin, mga ka-farmers, ng gumagamit po ng kuna kasi iniiwasan po natin na malipasan po ng gutom ang ating mga biik. Kasi yung inahin po natin ay halos every hour po sila magpapadede. So kapag atin pong iwawalay or ilalagay po natin sa kuna, so posible po na hindi sila makapagdede sa insakto po na oras. Yung iba naman po, kaya nila inilagay sa kuna dahil takot po sila na maapakan or madaganan po ni Mama Pig at baka po maipit. So kami po, mga ka-farmers, simulat sapul, wala po kaming kuna. So nasa inahin talaga yan at sa biik. So yung inahin po natin, kapag makaapak po sila ng sarili po nilang biik ay mag-iingat na po yan. So yung mga biik naman, once po na maapakan sila ni Mama Pig, ay kusa na rin po silang lalayo kasi meron po silang sariling instinct po. Kapag makikita po nila na tumatayo na si Mama Pig, ay kusa na po silang pupunta doon sa gilid. So yan po ang napapansin namin, mga ka-farmers, kaya hindi po kami gumagamit ng kuna kailanman po. Nararanasan lamang po namin na naiipit yung mga biik nung napansin po namin na parang stress po yung inahin namin. Parang wala po siyang pakialam sa mga biik. So yun lang.
Yung iba po kasi okay naman ho sila at saka nung nakaraan naman ay okay naman din po. So wala naman pong problema kahit atin pong isasama yung mga biik sa kanilang mama pig at saka hindi po tayo gumagamit po ng ilaw. So okay lang po, mga ka-farmers, walang problema at makakatipid pa tayo sa kuryente.